Ngayon nga palang araw guys ay ibibinta ko na itong palaga sa aking baka. Uh, matagal-tagal ko na din silang nakasama, pati itong kambing ibibinta ko na rin. Dalawang taon ko na din silang nakasamang mahigit. Medyo nakakalungkot din sa akin, pero kailangan din namin talaga ng pandagdag puhunan dito sa aming maliit na tindahan. Habang nga palang sinasakay ang kambing kong alaga, naisip ko yung lagi kami magkakasama, ulan, init.
Hindi kaya kumain po.
Kaya medyo nakakalungkot man, masakit man sa akin. Pero kailangan kong tanggapin na ganyan talaga ang buhay. May umaalis, may dumarating.
Baka.
At uh, malay mo sa pagdating ng panahon na uh, makaluwag-luwag tayo at makabili ulit tayo ng bagong uh, maalaga nating hayop.
Sige. Sige. Ah.
Pero guys, yung baka ay hindi po namin sarili. Yan po ay paalaga lang sa akin.
Wala na, sinakay na yung baka.
Kumbaga yung tubo, magiging tubo ng pinagbintahan namin ay hati kami ng may-ari.
Ah.
Kasi yung kapital ay imaminus doon sa magiging tubo ng baka. Kumbaga hati namin yung pinakang tubo. Halimbawa, yung puhunan niya ay twenty-eight thousand, tapos nabenta ng thirty-seven thousand.
Tingin na iba may.
Uh, imaminus yung twenty-eight thousand sa thirty-seven thousand, uh, di ang matitira ay nine thousand.
Ah.
Uh, may doon kaming tig four five nung may-ari.
Uh, dito lang po ako.
Yan guys, uh, medyo matagal-tagal din pag-aalaga ng baka conforme sa ano, conforme din sa pag-aalaga kasi pag uh, magaling ka mag-alaga at madalis, mabilis mo napalaki ang baka, mas malaki-laki yung kikitain mo.
Oh, yeah. Ano yun? Ayan. Oh. Ha?
Yan guys, ito nga pala yung mga kambing guys. Ah. Yan, eh, isasama na namin. Yan guys nga palang kambing, ah, sarili namin yan dito. Kumbaga ay alaga pa ni mama yan nung nabubuhay pa siya.
Ha?
Pero nung ma-mild stroke siya at nagkasakit, inalagaan namin si mama. Tapos yung alaga niyang kambing, ah, ako na nagpatuloy ng pag-aalaga. Kaya ayun, nadagdagan naman siya. Kaya uh, ngayon na uh, ibibinta na namin yung kambing para ipandagdag nga dito sa maliit naming tindahan.
Hmm, malaki yung ano, lalaki na yung didi nun, no. Buntis na, ito kuya.
At, uh, at yun nga guys, uh, ito nga yung alaga ni mama na, na nabilin sa amin nung nabubuhay pa siya. Uh, medyo nakakalungkot nga at dahil nga ibibinta na namin ay wala kaming magagawa. Ito na yung huli ko silang mapapagmasdan yung mga alaga ko. Kaya uh, habang tinitingnan ko sila, uh, marami akong naisip na masasayang araw na nakasama ko sila sa halos dalawang taon ko silang nakasama. Ayan. Kaya hindi din mawawala sa aking isipan na medyo nalungkot ako ng konti. At yan si Kuya yung nakasombrero ang bibili ng kambing namin. At ito nga pala yung tindahan namin na maliit. Yan. Yan, may tinda po kaming gulay. Yan. Sa mga gusto pong bumili ng gulay, meron po dito sa mga taga San Vicente. At uh, yung pagbibintahan po ng kambing tsaka baka, dito po namin idadagdag pang puhunan po sa aming maliit na tindahan. Yan, kung sino pong gustong bumili sa aming maliit na tindahan, punta lang po kayo. At yun lang guys, uh, pinakita ko lang itong paglalagyan ng ang pinagbintahan ng kambing at baka. Ayan, idadagdag puhunan po namin dito sa aming maliit na tindahan. Kaya at ito na guys yung huli ko silang makikita at mapapagmasdan yung alaga ko. At yan na nga, at kukuhain na ni Kuya yung kambing yan guys.
Okay pa siya. Matay pa gid
Ha?
Bututan siguro na gamay.
Sagdali na kuan man ubag gahi.
Butor mo. Kaya na itong baboy sa balay ba?
Di-
Ah.
Butor ah.
So, may butanan naman naglingin.
Pero butor na siya.
Gahi eh.
Oh, gahi kayo?
Gahi mo bato.
Labay na siya. Oh. Hindi babot.
Siya na dumaga na trade dito ay taganan to kwatro.
Labay lang na ito.
Kasi kon.
Ano? Kataan eh.
Oh, usab. Daghang kandingan ako upat sa sugon.
Ito sa gikubat na nimo.
Kay Edgar mo ay gi kanang nay order ba wala man wa pa halin. Nay tulo ka rande. Nay ah. Sige kanding.
Ito yung time na napaluha na ako dahil nga napamahal na sa akin yung mga alaga kong kambing. At yun lamang guys, ah, maraming salamat sa mga nanood ng aking video. God bless po sa ating lahat.